Sa pangalawang hearing, mahihirapan at makakaramdam na nga ng pag-aalala si Felma at itong si Manuel sapagkat nakita nila kung gaano kadesidido nga itong si Timo para siraan lamang itong si Colleen. Kahit alam niya ang katotohanan, talagang tinuturo niya si Colleen na wala naman talaga siyang matibay na ebidensya. Subalit sapat na dahil naroon siya sa pangyayari. Kaya naman nag-aalala si Manuel at itong si Felma kung paano nga ba nila ililigtas itong si Colleen dahil nasa panganib siya. Lalong-lalo na at desidido talaga si Hazel na makulong ang kanilang anak. Kaya naman na sila ay nag-iisip na ng mga plano at iba pang hakbang kung papaano nga makatulong sa kaso nga nitong si Colleen. Hanggang sa pagiging desperada ng mga ito, nakaisip na nga si Manuel na sisiraan na lamang itong si Timo nang sa ganun ay hindi siya maging kapanipaniwala sa publiko. Subalit napakasama ang hakbang na yun. Hanggang sa dumating itong si Noah, hindi maaari ang kanilang ginagawa. Lalong-lalo na at marami ding mga kakilala itong si Timo at kilala siya sa mabait na tao, kaya mahihirapan sila. Maliban na lamang kung makakahanap sila ng isang tao na makapagsasabi o may atraso dito kay Timo na siya magiging dahilan kung bakit makakaisip ang mga tao na pagdudahan ang kanyang mga sinasabi na maaaring gawa-gawa lamang niya ang kwento para masiraan itong si Colleen. Ngunit si Manuel ay tila nakaramdam na ng pagkairita dito kay Noah. Hindi man na sabihin at aminin ni Manuel, ngunit ayaw na ayaw niya kapag naroon nga itong si Noah. Pakiramdam niya kasi masyado na itong bumibida sa kanyang pamilya. Naiinis na siya dahil tanging uh, si Felma ay siya na nga ang laging sinasang-ayunan. Samantalang sa kanya ay nagdidisagree na sa kanya si Felma, kaya nakaramdam na siya ng comparison. Naiinis siya sa pagmumukha nga nitong si Noah. Dahil nga sa mataas ang kanyang ego ay gagawa siya ng paraan kung papaano mag-good shot nga siya dito kay Felma at uh, maramdaman ni Felma na hindi na nila kailangan itong si Noah. Sinubukan niyang kausapin itong si Timo. Sinubukan niyang magmakaawa at sabihin na ama din siya, alam niya ang katotohanan, alam niya na nagsisinungaling lamang siya. Maatim ba niya na ipapakulong ang kaawawang inosenteng bata? Kung sa kanya ito nangyari, ano kaya ang kanyang mararamdaman? Nakaramdaman ng kaunting guilty o guilty talaga ito nga si Timo.
Si
Subalit, mas nananaig ang kanyang pangangailangan sa pera. Malaki ang alok nga nitong si Hazel, lalong-lalo na at manganganak ang kanyang asawa. Nasa kadelikadong sitwasyon ito, si S, kaya malaking pera ang pangangailangan niya. At hindi niya magagawa yun sapagkat nasa loob siya ng kulungan. Tanging si Hazel lamang ang kanyang kinakapitan. Alam niyang mali, subalit nangangailangan siya ng malaking halaga. Kaya naman umuwi si Manuel na laylay ang mga balikat. Halatang malungkot na malungkot siya sapagkat umuwi siyang bigo. Hindi niya nakumbinsi itong si Timo.
sapagkat wala siyang maialok dito. Samantalang si Timo ay nakaramdam ng sobrang pagka-guilty. Kaya naman parang halos isuko na nga niya ang gustong mangyari nga nitong si Hazel sapagkat sinabi nito na ama din siya at nararamdaman niya kung ano ang nararamdaman ni Manuel sapagkat iniisip niya na naka-, napatay na nga ang kanyang anak na sa ito nga si Jessica at ngayon naman uh, pipilitin pa niyang makulong itong si Colleen. Kaya naman na uh, guilty-guilty siya sa kanyang ginawa. Ngunit si Hazel ay patuloy siyang tatakutin dahil nga sa marami itong nalalaman tungkol sa kanyang asawa. Sa kabilang banda, nakaisip ng paraan itong si Noah. Alam niya na binabayaran nga ni Hazel itong si Timo para baliktarin ang sitwasyon at para ituro lamang itong si Colleen. At ito lamang ang pinaka-option nila. Puntahan nga ang asawa nga nitong si Timo at bayaran ng doble. Nang sa ganun magsalita ito sa katotohanan at maligtas nga itong si Colleen at hindi tuluyang makulong.